Dalawa-dalawa nga yung ginawa mo.
Hmm, tatlo dyan. Dalawa roon. At dalawa rito.
Hindi sabi mo, ayaw mo na umangan. Ay, may umangan.
Layo tayong konti, mapupuno eh.
Okay na yan.
Ah.
Malaki na espasyo nito. Meron, meron pa ako rito.
Ah, Edwin Cruz po, good morning po. Shoutout po kay Edwin Cruz.
Yung sampung ko lang ba may ano, isang kilo.
Ano po? Pag malalili eh.
Yung pagka ganun.
Good morning, good morning po sa mga viewers natin dyan.
Sampu nun, yung dalawa.
Kada angat lang, meron ko palang dalawa noon eh.
Kailangan may panahon pa.
Inam na.
Papalaki pa marami kaso maliliit. Pap.
Nalalaki na yan. Halos ubos na yung biya eh.
Nakakuha, hindi. Yung nakakuha sila ng labo.
Ayun guys, ibon oh.
Ayun, dito.
Tayong ibon dito guys oh. Para nasa akin eh, born to be wild eh.
Ayan, ganda ng ibon na ito. Hindi lumilipad.
Ginakuha ko nga box sa amin, yung ano, tarat daw yun eh.
Ay, nata ay, tara tayo.
Uy, ayun pala, ang laki guys oh.
Oo, oh, ayun yung sinasabi ko, hindi ka lumilipad.
Kung nakakita, nakapunga nga doon.
Hindi ko nakita. Kala ko hindi.
<laughs>
<laughs> Malabo na mata ko.
Pinanood lang tayo.
Tinatanaw lang na si Rebecca yung mga luko na yun.
Hinuhuli na naman eh kay pagkain ko ah.
<laughs> Ganito gusto ng matanda, yung ganitong tubig oh. Yung mga ganyan daw, patag. Susunod, mamantin na tayo rito, Kuya Efren.
Linggo.
Pag nakakuha na tayo ng
Op, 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 teka, teka, teka. Hindi maabot, mabibigtas si bra mo.
kahit mga kalating bulto lang po, ano.
Oo.
Panimula lang talaga eh. At, mm.
Pagawa ka na, ikaw lang pagawa.
Eh, sure, bulo ko Efren, pili mahuhuli mo na, ano.
Mga water media.
Oh, muntik pa humiwalay oh. Maluwag lahat, eh, tali lang.
Hindi, singking gamit ng pinsan ko, lalaki din ng
Sige,
para maganda pambenta.
Malungkot na naman si...
wala sa gitna eh.
Malibok na sa dulo pala lahat.
O, ano pala sa kabilang dulo, doon na ipon.
Mm, yung mga tatlong kilo.
Dahan-dahan, baka masubsob ka pagkaangat mo.
<laughs>
Mag-viral.
Tangayin ka, tangayin ka.
<laughs> Bigla kang hilahin, bok.
Gulat ka pa.
Eh, maganda. Maraming huli.
Wala kang mabitawan. Salita ko ni, uy! Nahulog ako.
Ayun guys, ang ganda ng ibon ayun. No? Tambay-tambay lang sila. Oh.
Malungkot.
Tumal ah.
Yung una lang mahuli. Isang ulong.
Eh, tumpok mo rin. Pag-ahon na lang natin, tsaka maya yun.
Gulo-gulo na naman eh ka.
Eh, naahon naman yan.
Hopya. Tatalo na naman, oh. Isang magandang ano lang, isang magandang huli lang.
Magandang huli naman, pagbigyan nyo kami.
Isang puno lang. Ala, mukhang ano talaga. Ayo.
Na talaga.
Tilapia.
Tilapia sa kabiya. Maliit pa.
Tahimik, oh. Tahimik ang kapaligiran. Nandito tahimik. Tignan nyo nga po. Oh. Wala kang kapitbahay. May kapitbahay ka man eh. Malayo. Yan, isang magandang huli lang, guys.
Wala sa pusod, kahit sa pusod eh.
Kahit sa gitna.
Di ko pag minsan pag maraming huli, hindi bigat na yan, ano.
Ay, hindi ko pa naranasan yun, kaya hindi ko masabi.
Ay, hindi ba ba? <laughs>
Pero gusto mo maranasan.
Eh, oo naman. Yun ba, yun nga lang, bago ko matulog eh. May huli.
Ayan, ipon.
Ayun, yun ang inisip mo, English laki, oh.
May huli ng pusa naman.
Isang paranas naman po ng isang magandang magandang huli.
Sige, pabaya mo na dyan. Baka bumalik pa eh.
<laughs> Wala pa.
Oh, bumabalik yan. Dyan dumadaan sa pasukan.
Mm.
Sabi mo kasi bagsak sa dulo eh.
Eh, paano gagawin mo? Eh, kapag, kapag, pag, kapag, pag, pag bumabalik.
Sa uri ng ganitong pangingisda, guys, talaga kailangan talaga ng tiyaga. Eh. Isipin mo, maliit na yan, pumapasok yung mga hipon. Talagang gumagapang sila, no, Kuya Efren, no?
Hmm. Mga lubog lang.
Mga naliligaw riyan. Ayo, ang laking biyanan ba ko?
Ah. Lilima pa yung nasa samsam niya. Puno na yung bangka. <laughs> Pito eh, karga niyan eh, kapraso na yun. <laughs> Lilima pa yung nasa samsam ng mama. Puno na sa kanya. Halala siyang magalawan.
Mag magbabangka ka pa eh.
Ha?
Magbabangka ka pa.